Magandang umaga po muli sa mga giliw kong tagapakinig ng ating channel, Atheista ng Pilipinas. Kumusta na po kayong lahat? Ako po si Mang Atyong at ito po ang ating radio podcast, ang boses ng mga Pinoy ateista sa buong mundo. Naririto po ako para maghatid ng mga tamang kaalaman o impormasyon, mga bagay-bagay na pinagbabawal o hindi itinuturo sa ating mga eskwelahan sa Pilipinas, partikular sa usaping may Diyos ba o wala. Dahil dito, ito ay ating katungkulan na ibahagi ang mga pag-aaral na ito para makasiguro tayo na ang ating mga kababayan, lalo na ang ating mga kabataan, ay magkaroon ng balanseng kaalaman at makagawa ng sariling desisyon sa pagpili ng kanilang paniniwala sa buhay. Hinahamon ko rin ang ating mga kabataan na gumawa ng kanilang pangalan na makilala sa buong mundo sa larangan ng siyensya, sa pilosopiya, sa matematika at teknolohiya, kung saan ang kanilang katalinuhan ay maging kahanay kagaya nina Isaac Newton, Aristotle, Pythagoras at ni Alan Turing. Naniniwala ako na ang Pilipinas ay puno ng mga mabubuti at matatalinong mamamayan na may kakayahan na baguhin ang ating inang bansa. Sa loob ng maraming siglo, maraming mga matalinong tao noon na gumawa ng kanilang depensa tungkol sa katanungan kung may Diyos ba o wala. At ang unang katanungan ay lagi, kung walang Diyos, paano na linikha ang lahat? Ang mundo, ang araw at buong sanlibutan. Paano nalikha ang mga hayop, halaman at tao? Paano nalikha ang lahat na ito kung walang isang matalinong lumalang o lumikha ng mga ito? Ang tawag sa argumento na ito ay ang argumento ng lumikha o ang cosmological argument. Ang argumentong cosmological ay isang klasikong pilosopiya na naglalayong patunayan kung may Diyos ba. Ang argumento na ito ay nagsasabi na ang lahat ng bagay sa sanlibutan ay may unang pinagmulan at ang pinagmulan na ito ay pinaniniwalaan na ang Diyos. Ilan sa mga kilalang tao na nag-ambag kung bakit may Diyos ay si Aristotle at Aquinas. Kabilang naman sa mga kilalang kritiko na nito ay si Epicurus, si Hume at Russell. Ihahanay ko na rin dito ang Atheista ng Pilipinas bilang isa sa mga kritiko dahil tayo ay may mga orihinal na pag-aaral din na kumukontra laban sa Diyos. Hindi ito haka-haka o ideya na galing lamang sa hangin. Ito mga prinsipyo na ito ay base sa mga gawain natin ng maraming taon.
Isa sa mga personal na sa aking pag-aaral, napatunayan ko na pwedeng likhain ang mga bagay na hindi nangangailangan ng tao o ng Diyos. Ang tawag ko dito sa prinsipyo nito ay ang the Genie Effect. Ang unang parte ng prinsipyo nito ay nagsasaad na ang lahat ng bagay ay nabubuo o nalilikha dahil may mga ibang bagay ang lumikha o bumubuo nito. Ang pangalawang parte naman ng prinsipyo ng Genie Effect ay ipapahayag ko sa ikatlong serya ng ating podcast. Ang argumento ng Genie ay madaling intindihin sa pamamagitan ng halimbawa. Kunyari, lilikha tayo o bubuo tayo ng isang silya o di kaya isang cabinet o isang bahay. Paano ba natin ito ginagawa? Paano ba natin ito binubuo? Siyempre, una, kailangan natin ng plywood, kahoy, haligi, pako, martilyo, lagare, at siyempre ng karpintero. Ang tawag sa lahat ng mga elemento nito ay materyales. Liban sa materyales, kailangan din natin ng mga instructions o paraan para buuin ito. Ito ay parang manual kung saan ang lahat ng alituntunin sa pagbuo ng isang bagay ay nakalagay. Halimbawa, sa paggawa ng bahay, kailangan umpisahan muna natin ang pundasyon. Tapos, lalagyan natin ng haligi o frame. Pagkatapos, ilalagay naman natin ang plywood at kisame nito. At sa huli, ang mga bintana, pintuan at hagdan naman. Pagkatapos, papagandahin natin ito sa pamamagitan ng pagpapintura sa loob at labas ng bahay. Ang lahat nito, ang tawag sa mga sunod-sunod na alituntunin na ito ay instructions or paraan. Kaya, para lumikha ng isang bagay, dalawang elemento ang dapat nandoon, materyales at instruction. Tandaan na para makabuo ng isang bagay, may proseso na laging sinusunod. Ngayon, kailangan ba ng tao o Diyos para bumuo ng isang bagay? Kailangan ba ng isang tao o Diyos para makabuo ng apoy? Kailangan ba ng tao o Diyos para makabuo ng musika? Kailangan ba ng tao o Diyos para makabuo ng dagat, kalawakan at ng planeta? Tandaan, sabi sa Genie Effect, para magkaroon ng isang bagay, may mga ibang bagay ang dapat naroroon para bumuo ito. Ang mga bagay na ito ay pwedeng hatiin o uriin bilang materyales at instructions. Suriin natin paano nilikha ang apoy. Para mabuo ang apoy, may apat na elemento ang dapat naroroon. May oxygen, may init or heat, may panggatong or fuel, at may proseso kagaya ng chemical reactions. Kung isa sa mga elemento na ito ay wala, hindi ka makakabuo ng apoy.
Ang mundo ay may kakayahan na lumikha ng apoy. Hindi ito tao o Diyos, pero may kakayahan siya para lumikha ng apoy dahil ang mundo ay may oxygen, may panggatong, may init, at may abilidad na magproseso ng mga ito para maging apoy. Ang oxygen, init, ang panggatong ay ang mga materyales na kailangan para bumuo ng apoy. At para maganap naman ito, ang mga instruksyon na nakaloob at nasa paligid ng mga materyales nito ay siyang lilikha ng apoy. Dito makikita natin na di kailangan ng tao o ng Diyos para lumikha ng apoy. Ganon din sa musika. Ang musika ay hindi rin kailangan ng tao para likhain ang isang magandang kanta. Maraming mga bagay na nagpo-produce ng musika kagaya ng alon, hangin, ulan, waterfalls, mga dahon, mga ibon, at mga ingay ng insekto. Ang mga ito ay mga materyales na may kanya-kanyang likas na instruction sa kanilang sarili para gumawa ng kanilang tono o lumikha ng kanyang musika. Ang pagbuo ng dagat ay hindi rin kailangan ng tao o ng Diyos dahil ang inang kalikasan ay may materyales at instruction para makabuo ng dagat, planeta at ng kalawakan. Dito, pinapakita natin sa pamamagitan ng prinsipyo ng the Genie Theory, ang lahat ng bagay ay pwedeng likhain o buuin na walang interbensyon mula sa tao o Diyos. Ang lindol, bagyo o pagsabog ng bulkan ay hindi gawa ng Diyos o tao, kundi gawa ng mga elemento nito na nakapaligid sa mga ito para makabuo o mangyari ang mga sakuna o kalamidad na ito. Ang isa pang prinsipyo na ginagamit ko dito ay ang tawag ko doon ay the Marble Paradigm o tawagin na natin ang Holen Effect. Ito ay nadiskubre ko rin ng kung saan sa pamamagitan ng ating dalawang elemento, materyales at instruction, ang mundo, kalawakan at ikaw mismo ay ang bumuo ng buong universe o ng sanlibutan. Nakakapagtaka, di ba? Pero paano ba nangyari yon? Halimbawa, mag-imagine tayo na may dalawang bagay ang umiiral noon bago nalikha ang lahat ng bagay. Isang holen, yung materyales, at isang batas, yung instruction. Para dumami ang holen, ito ay may likas na instruction na nakaloob sa kanya. Ang instruction na ito ay may direktiba na sa bawat segundo, ang holen ay dapat bumuo ng isa pang holen.
Kung susundin natin ang instruction, makikita natin na pagkatapos ng isang segundo, ang holen ay magiging dalawa. Pagkatapos ng 2 segundo, ang holen ay magiging apat. Pagkatapos ng 3 segundo, ang apat ay magiging walo at ang walo ay magiging 16, and so forth and so on. Ngayon, pagkatapos ng isang bilyong-bilyong taon, ang buong kalawakan o universe ay puno na ng mga holen, kung saan ang mga holen na ito ay ang humubog o humugis ng buong kalawakan. Dito makikita natin na ang buong universe ay nahubog ng walang mga disenyo. Ang hugis ng universe ay nabuo ng mga individual na holen. Ang mga holen ang siyang nagdisenyo ng universe. Sila ang sanhi sa paghubog ng perimeter o palibot ng universe. Pero hindi sila ang nagdisenyo ng universe. At syempre, hindi rin ang unang holen ang nagdisenyo ng buong universe. Ang bawat holen ay sanhi kung bakit nabuo ang universe. Kung ang planetang Earth ay isa sa mga holen na ito at ikaw ay produkto din ng mga holen na ito, tama bang sabihin na ikaw rin ang humubog sa universe dahil naging bahagi ka ng proseso sa paglikha ng universe? Kung ganon, masasabi natin na ikaw ay isa sa mga lumikha ng kalawakan din natin. Kaso ang tanong, saan galing kang kauna-unahang holen at ang instruction na dala-dala nito? Dito bibitinin ko muna kayo. Pero pag-uusapan natin ang mga kasagutan nito at ang kalawakan at kalawang prinsipyo ng The Genie Effect sa ikatlong serye pagkatapos ko ilahad ang iba't ibang argumento laban sa Diyos. Kaya ako gagawin ito para maintindihan ninyo muna ang mga iba't ibang prinsipyo at proseso na natuklasan ko para maintindihan ninyo mabuti ang konsepto ng The Genie Effect at bago tayo pumunta sa Theory of Everything. Ibabahagi ko rin sa inyo ang mga resulta at teorya ng aking mga nadiskubre sa aking mga personal eksperimento para makita ninyo na lahat na sinasabi ko dito ay hindi gawa-gawa lamang. Ito lahat ay mga orihinal na sariling atin, gawang Pilipinas. Dito napatunayan natin na ang isang bagay pwedeng likhain o mabuo na hindi nangangailangan ng Diyos o ng tao. Dalawang elemento lamang ang kailangan para lumikha ng isang bagay, ang materyales at ang mga instructions. Dahil dito, ang Diyos ay pwedeng mabuo ng ibang-ibang bagay ayon sa Genie Effect. Itong mga ibang bagay na ito ay binubuo ng mga materyales at instruction at lahat na ito ay dadaan sa isang proseso para mabuo.
Dahil sa prinsipyo na ito, para mabuo ang Diyos, may mga bagay ang dapat na una sa Kanya, ang materyales at ang mga instruction at ang proseso para buuin siya. Kung may magic naman ang Diyos, kagaya ng paniniwala ng maraming panatiko ng reliyon, kailangan pa rin ng Diyos ang tatlong mga bagay na ito. Kung isa sa mga elemento na nasabi ko ay wala, ang Diyos ay hindi pwedeng mabuo o malikha. Sa susunod naman na episode, pag-uusapan naman natin ang argumento ng disenyo o fine-tuning, kung saan sinasabi na ang mga batas ng kalikasan at ng kalawakan ay maayos na linikha na nagsisilbing gabay para magkaroon ng buhay. Dahil sa ideya na ito, ang batas at mga kondisyon na ito ay may lumikha. At ang lumikha nito ay ang Diyos. Doon po sa ating mga tagapakinig na nag-subscribe, nag-like, at nag-share ng mga videos ko, maraming maraming salamat sa inyo lahat. Alam ko kakaunti lang ang mga ateista sa ating bansa, subalit dahil sa inyo po, pwede tayo maging daan na magbigay ng balanseng edukasyon, mapalawak ang tamang kaalaman at maging boses ng ating adhikain para mapaunlad ang ating bansa. So, sa muli uli ng ating talakayan, maraming salamat po uli sa inyong pakikinig. Masagana at malusog na buhay po sa inyong lahat. Ito po muli ang iyong channel, The Voice of Philippine Atheism. Ako po muli ang inyong ateista ng Pilipinas.